Mga kabaksbol, nagpahayag na din ng boxing legend ng Mexico, ang former three division world champion na si Marco Antonio Barrera, kung saan bagamat isang bigating laban ang magaganap sa September thirteen na laban sa dalawang ito na sina pound for pound king Canelo Alvarez at Terence Crawford ay wala daw mas mahalaga pa kundi ang laban ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao kasi ito ang pagbabalik ng isang forty-six anyos na si Pacquiao. Sinabi ni Barrera na ayaw niyang makitang matalo si Pacquiao sa papalapit niyang laban dahil buo daw ang kanyang suporta ni Pacquiao at naniniwala daw siya na malaki ang tsansang mananalo si Pacquiao. Sa oras man kung sakali na matalo ang isang eight division world champion at Hall of Famer na si Pacquiao ay talagang malulugmok daw siya ng husto. Pahayag pa ni Barrera na kaya mahirap itong ayawan at napakadaming humahanga kay Pacquiao dahil malapit si Pacman sa mga fans. Kasi simula noon pa ay binibigay talaga ni Pacman ang lahat ng kanyang makakaya sa loob ng laban sa ibabaw ng lona at ang gusto lang ay ang mapapasaya ang lahat ng mga tao. Sinabi pa ni Barrera na saludo siya at napakataas umano ng kanyang respeto sa isang eight division world champion. Kaya naman sabi ni Barrera, kapag kaya pa daw nitong maging world champion sa edad na forty-six ay ipapaubaya na lang daw ng lahat na patunayan ni Pacquiao sa July nineteen dahil siya ay buong buo ang kanyang suporta kay Pacquiao. Ngunit din pa ni Barrera na talagang nandyan pa din umano ang kanyang nararamdamang pangamba para sa ating pambansang kamao. Kasi nga ay ang tumiklop kay Pacman na si Yordenis Ugas ay tinalo lang daw ni Barrios na walang kahirap-hirap. Ngunit sinabi niya pa na hindi naman ganoon na lang kalakas si Barrios kagaya sa ibang mga kampyon. Pero hindi pa rin naman daw dapat magpapakampante dahil napakadelikadong laban pa rin umano ito para kay Pacquiao. Sa ibang dako naman mga kaboxball ay parang nasisira na ngayon ang imahe ng former trainer na si Eddie Reynoso. Ang rason kung bakit isang buwan kasunod pumutok ang balita na nagpositibo sa ipinagbabawal na gamot ang kanyang bata na si Jaime Munguia, kung saan kamakailan lang din ay nagpositibo na naman ang kanyang isa pang alaga na si Francisco Rodriguez pagkatapos ng naging laban nito ng nakaraang buwan lang. Sa pangyayaring yan ay maging si Oscar de la Hoya ay nagtatanong na kung ano ba talaga umano ang ginagawa ni Reynoso sa mga boksingero niya. Dahil lahat na halos na mga fighters na hawak ni Reynoso ay nagpositibo na sa ipinagbabawal na gamot at yan pala ay sina Canelo Alvarez, Oscar Valdez, Ryan Garcia, Cesar Martinez, Luis Nery, Jaime Munguia at si Francisco Rodriguez. Ayon din kay De La Hoya na nagtatanong daw sa kanyang isipan kung ano daw ang klaseng gamot ang iinumin ni Canelo para sa paparating nitong bigating laban kontra kay Terence Crawford. Sa kabila ng balitang yan ay mariin itong itinanggi ni Reynoso at ang sabi nito na wala daw siyang kinalaman sa mga ginagamit o iniinuman lang ng kanyang mga boksingero at nakapokus lang daw talaga siya sa kanyang trabaho na pinag-e-ensayo ang mga alaga niya.